Ayun, meron pa oh. Teka lang ha. Sabi mo nga. SOG. Oh, motor, motor. Kailangan daw ng tow truck para sa motor. SOG, kunin nyo nga yung mga ibang natitira sa labas.
Nakapagligpit na bago tayo dumating.
Tow truck, tow truck para sa motor daw.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, January thirty, twenty twenty-five at sa oras na seven twenty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, Miriam Defensor Santiago. At uh, ngayong oras ay uh, pinasadaan muli itong uh, kalabawan dito. At uh, maraming natikita nga motor. Katulad nito kasi ito'y kanto. Pagka nag-U-turn yung mga bus dito, nahihirapan dahil sa mga nakapark na yan. At saka yung mga lamesa dito. Pero wala na nung dumating yung uh, uh, clearing operation. Nasa taas na yung mga lamesa. At uh, yung mga i-clear na lang dito, katulad yan, yung mga naiwan. Dito pa mismo nakapark yung uh, mga motor na ito. Ayan. Hi sir, good morning.
Good morning.
Yung mga sinasampa, yung mga hindi na lumabas yung mga may-ari. Ayan o, ang ganda tignan. Okay, tara.
Tanggalin nyo yung ano, tanggalin nyo yung trapal. Yung iba dito sa harap, matatakbuhan kayo dito sa harap. SOG, SOG. Padala kayo ng tao dito sa harap, yung iba.
Ligpitan na yun dito.
Kaninong radyo to? Unahan nyo na, yung nasa harap. Ayun o, nagliligpit na. Nay, bawal po kayo dito. Ma'am, bawal po kayo dito. Bangketa to.
Okay po. Alam na po kaibigan ko namin, sir.
O, eh, araw-araw kasi kayo nandito. Ilang beses na rin kayo nadadaanan.
Nay, bakit ho nan Nay, bakit nandito ho kayo? Dito sa area na to?
Eh, kailangan ho namin maghanap buhay ko eh.
Sige, iwan mo yan.
Eh, paano po yan ngayon?
Eh, may anak po ako nag-aaral, lima po. Hindi naman po kami kasali sa four Ps eh.
Hayaan mo na. Bigyan mo na paligpit.
Paano po kaya yan?
Yung nasa harap na lang.
Wala po kami magagawa.
Kumuha kayo ng pwesto na hindi kayo nakakaharang sa bangketa.
Nino po? Ay, hindi naman po sa kanila itong bangketa. Oh, bawal po dito, ha?
O yan, malinis na, nadadaanan na ng maganda. After natin sa Miriam Defensor Santiago, kumana ng East Avenue at uh, kumaliwa dito sa Viluna. Itong uh, Viluna ay isa sa mga mabuhay lane.
Kaliwa dyan, Seronyo.
O, tignan nyo ito. Oh. Dahil sa laging napapasadaan ito at napapagsabihan, tignan nyo ang pagpaparada. Okay na. Kabilaan, no? Ang ganda tignan. Nasa tapat na tayo ng uh, Viluna Hospital. Nasa Viluna pa rin tayo. At uh, ito may nahatak na. Nahatak na yata ito dati.
Eh, na naman. In short, meron silang nakaligtaan. <clears throat> Tawagan mo. Skog. Ang kalat na naman dito. Skog, skog. Punta kayo dito sa may tinotow na color orange na sakyan dito sa harapan. Ang daming kalat.
Dapat kasi hindi lumalampas dito sa linya.
Kanino po ba yung bisikleta? Opo, opo, may motor, may motor sa likod. Nakatungtong yung motor. Hayaan nyo na, ito na lang. Ito na lang, yan, ito mga to. Tapos ito mga pangharang nila, oh. Dito sila nag-welding eh, kaya tinan nyo.
Pinagbigyan na natin nga ng November.
Tayo, pinag, pinag, pinagbigyan na po kayo dati. Di ba? O, kunin niyo yung bisikleta. Yung iba kukunin po namin, mga nakaharang.
Kunin mo, practice po ko yun eh.
Ha?
Practice ko po yan.
Eh, wala po po akong magagawa. Nasa bangketa po yan. Pinagbigyan na po kayo ilang beses. O di sige, kunin mo yung bisikleta mo. Kung ano man nakuha namin, kumpiskado na. Napagbigyan na po kayo dati. Huwag niyo po sabihin na hindi.
Kami lang ang buwan ko.
Exercise ko, kukunin niyo pa.
Siyempre, nakaharang sa bangketa eh. Alam niyo yan ang problema sa inyo eh. Pag wala kami, nandyan. Pag nandito, aalisin na nga. Pero mamaya, balik ulit.
Nakikiusap lang ako, sir.
Anong, sir, ilang, ilang beses, sir, makinig po muna kayo sa akin, ha? Makinig muna kayo sa akin.
Oh.
Ilang beses na po kayo pinagbigyan. Ang bangketa, hindi po pwedeng lagyan ng kung ano-ano mga gamit. Tulad po niyan. Di ba? Bangketa na po to. Yan, sige, looban, hayaan namin sa inyo yan.
Oo.
Pero aminin niyo o hindi. Paghapon, nandito na po kayo gumagawa.
Ito po lang po. Ito lang po talaga.
O, sige po.
Kasi ito lang pag-iusap ko lang sa inyo. Huwag niyo lang po yung bisikleta. Yun lang po ang uh, exercise lang ko.
O, di sige, kunin niyo yung bisikleta. Sa inyo yung bisikleta. Sa inyo po yung bisikleta. Kunin niyo po. Walang problema. May permit po ba kayo, Tay?
Ito lang yung payong ko.
May business permit po ba kayo? Ha, Tay?
So,
May business permit po kayo?
wala na po. Uh, huwag na pong kunin yan.
Ah. Hindi nakasabit. Tinutulungan nga namin po kayo. O, di ba wala po kayong business permit din?
Jake, dalawa pala tayo. Diyan ka pala.
Sige, ipasok niyo po yan. O, ipasok niyo po itong bakal. Iba mo na iba dyan. Iba, iba mo na iba.
Yung ibang team nauna na, kasama yung mga tow truck.
Tay, ito po huling pakiusap ko sa iyo, ha? Wala akong makikitang gagawa kayo sa kalsada. Gagawa po kayo ng report sa City Hall. Wala po kayong business permit, ha? Tandaan niyo yan. Tara, tara, tara.
After natin sa Viluna, kumanan dito sa Anonas. Nag-cross na tayo sa may uh, Kamias Road.
Tingnan nyo yung mga kanto-kanto. Uso dito, kanto-kanto. May mga parada.
Ang labas nito, Aurora Boulevard.
Aurora. Tikitan nyo to, tikitan nyo. Hindi inaalis. Kunin nyo yung payong. Tanggalin nyo yung payong, Skog.
Yung iniiwasan ng uh, yung mga lumalakad.
Tanggalin nyo. Tikitan namin kayo, I D nyo. Hindi, I D nyo, titikitan namin kayo. Uh, may, may ano kayo? May violation. May I D ka. May I D ka? Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Sa'yo yan. O, pera po ng I D mo. I D mo. Ha? Titikitan namin kayo ng obstruction, environmental. Huwag niyo pong gagalawin, Nay. Nay, huwag niyo gagalawin. Nay, huwag niyo gagalawin. Huwag niyo gagalawin. Ilang beses na po kayo. Doon na. Yun na lang kung gusto niyo. Sige, yun na lang. Ilang beses na po yan.
Hindi, sige, okay na yan. Bigay nyo na. Morning. Yung Honda City na yan, na pula.
Ah, okay, thank you.
Kanino ba to? Sa'yo ba? Huwag mo nang galawin para hindi ka na matikitan. Ah, uh, sino to? Eh, hindi naman inaalis eh. Oo nga, anong ticket niyan? Unattended, attended. Oh, eh wala namang kumukuha. Eh, di pa tow nyo na lang.
Ito kasi natikita na, hindi pa rin inaalis. Kaya mahatak na.
Ah.
Ito ay uh, one side parking. Yun nga lang, nasa kanto. Kung makikita nyo may strip na yun na yellow and black, bawal na bawal po paradahan yan. Ibig sabihin, nasa kanto. Katulad din po nito.
May one side parking nga kayo. Ang problema, nasa kanto. Di ba R A four one three six? six meters from the curve line?
Nahatak din pala yung dalawang motor dito sa kanto. Ay, ito pala eh, oh. Andito yung uh, karatula mismo sa kanto. Dito nakuha yung kotse. Ito palang uh, nahatak na kotse sa kanto. Saka yung motor ay pag-aari ng pulis. After natin sa ano, N A S, kumaliwa dito sa may Aurora Boulevard at kakanan ng uh, J P Rizal. Nasa J P Rizal na tayo at uh, pagtitikitan at uh, posibleng mahatak ang mga sasakyan dito.
S C O G, nasaan kayo? Mukhang maraming ano, nakaharang sa bangketa.
Both side matitikitan.
J P Rizal! Kunin niyo itong mga itong dalawa. Saka ito. Pati ito, pati ito, pati ito mga to. Pati itong tatlo.
Dito pala nahatak yung uh, kotse sa sidewalk, nakasampa. Sasama na lang daw yung may-ari. Kaya naka waiting pa yung sasakyan dyan or yung tow truck.
Tara, tara. Zero, approaching dyan sa stoplight. COLORUM. May sakay. Saka nakita ako, biglang na, ano eh, tumulin eh. Yan, yan, yan. Tanggalin nyo. Yung harang na yan. Ayan.
Pakialis po yung mga yan. Tingnan nyo po ah, pag kumain ng tao, saan umupo? Dito. Nasaan na? Diba? Alisin po yan. Alisin yan. Alisin lahat. Yan, kunin nyo na yan. Pasok nyo po lahat yan. Pasok nyo ngayon. Sa inyo ba yung gate? Sa inyo po ba to? O, di gawin nyo sa susunod. Isagad nyo doon. Huwag na kayo maglagay ng ano, upuan doon. O, doon lang. Ano yan? Ano yung van na yan, Arias? Pasok nyo yan. Pasok nyo na. Parang, nakakauntog to ah. Tao po.
Pag six-footer dyan,
Alanganin po yung ano nyo, bubong nyo. Nakausli po. Delikado po. Tanggalin namin ha. Patanggal nyo yung ilaw.
tatanggalin na yan. Balikan natin.
Lopez, kunin yan ha. Kunin yan. Bon, anong sakay niyan?
Check.
C O C. Oh, eh ang tanong, kanino nakaregister yung sasakyan? Sino driver? Empleyado ka saan, ikaw? Empleyado kanino?
Sa ano, sir, sa yung eight.
May I D ka? Company I D? Kaano-ano mo si Ruth?
Bali, asawa, sir.
Asawa mo. Ikaw ba, kayo ba may-ari ng ano, eight seven? Tapos, ang siniservisan nyo, pera po ng I D, company I D? Nasaan prangkisa nyo? Shuttle franchise. Yun lang. Ba't wala kayong franchise? Shuttle service kayo, di ba? Ang registration ng van, kanino? Ang may-ari ng eight, iba. Ngayon, yung driver, three parties involved. Dapat yan, two parties involved lang. Hindi tripartite agreement. COLORUM to. Boss, ulitin natin ha. Ikaw ang driver. Nasaan yung license? Ikaw si... Ikaw ang driver. Asawa mo si... Which is yung may-ari ng sasakyan na ito. Ngayon, ang kausap nyo sa transaction na to, pinasok nyo kay transport yung sasakyan nyo. Tama? Which is si...
So ngayon, pinasok nyo sa Transport, pero ang sakay nyo, taga, pero po ng company I D nung sakay nyo? Taga, eh, paano po nangyari yun? Wala naman sa kontrata si Pix. So lumalabas, tatlong parties involved. Wala, meron ba kayong shuttle franchise sa L T F R B?
Bale sir, hindi ko naman kasi alam na gano'n, akala ko kasi okey na yung ganitong ano, fuel.
Hindi po. Ayun po.
Kaya kung
Pasok po to as colorum po kayo. Kasi tatlo in, three parties involved po kayo.
So, ano ba dapat sir, ah
Dapat may prangkisa po kayo. Kung wala kayong prangkisa, dapat ang sinasakay nyo, empleyado ni eight Transport, hindi ibang empleyado. Kasi ang naka-indicate lang naman sa kontrata nyo, si si Ora, saka si eight Transport eh. Diba?
So pinababa na lang yung pasahero ng uh, van na ito at uh, magkakanya-kanya na lang daw uh, commute papunta sa kanilang uh, mga kumpanya. Tingnan natin yung uh, tinanggal na bubong dito. Ito yung nadaanan natin kayo ng alanganin yung bubong. Ah, hello! Hello! Ah, yung alanganin na pwedeng mabangga pagka mga six-footer. <laughs> Tanggal na. Sa oras na nine thirty ng umaga, so andito pa rin tayo ngayon sa may uh, J P Rizal. At uh, ang total na natod ay uh, seventeen yung apat na gulong. Tapos tatlo yung uh, motorsiklo, bali twenty. twenty ang uh, natod. Ngayon, yung uh, apprehension naman, sixty. Ibig sabihin nun, uh, attended, natikitan at uh, pinaalis.